Grabe. Pinanood ko yung kanyang inilabas sa Facebook eh. Ang haba, mas mahaba pa sa Facts First. At saka mas marami pang mga na-discuss. Hindi ko masubaybayan eh. Balak ko nga sana panoorin uli. Kaso yung aking absorptive capacity masyadong limitado. No? Kaya hindi ko na inulit. No? Pero muntik na akong muntik na akong magsimpatya sa kanya.
Talaga?
Oo.
Bakit? Ano yung pinaka nakakurot sa damdamin?
Dahil oo, na parang pinagtutulungan siya eh ng Kongreso na napakarami nila, napakamakapangyarihan nila. Yung speaker ay kamag-anak pa ng presidente at siya ay nag-iisa lang. Siya ay nag-iisa lang, no? Kumbaga tinutugi siya ng husto, no? At itong mga power trippers na ito, no? Itong mga power stripper na ito ay nagagang on sa kanya. Parang alam naman natin, marami naman talagang power trippers sa Kongreso. Pero baka mali lang yung nag-i-invoke ng power tripping, no?
Talaga?
Oo, dahil hindi siya power tripper eh. Hindi siya power.
Pero ito, ang isa ko naisip dyan, aren't the members of the Quad Com inadvertently making a hero out of Harry Roque?
Baka hindi.
<laughs> Bakit naman?
<laughs> Parang kahit hindi rin ako masyadong believe doon sa mga ibang mga kongresista, parang ang hirap gawing hero eh si Harry Roque, no? Not by a stretch of my imagination. Hindi ko alam yung imagination mo. Baka mas generous ka eh, no?
Ha?
Ako talagang pinipilit ko, mahirap eh. Actually, parang hindi siya masyadong heroic.
Bakit naman? Bakit? Bakit?
Di ba para maging hero, halimbawa si Achilles, di ba?
<laughs>
Halimbawa si Aeneas, di ba? Yung Greek mythology, kinakailangan medyo may kaunti kang heroism, no? Kaya may kaunti kang heroism. No, hindi heroism yung nakikita ko kay Harry eh. Mas nasa level ng kwan eh, ng sociopath, no? Yun yung nakikita ko. Imbes na heroism.
Bakit naman ganun?
Oo. Dahil yung
From hero, dapat na tayo sa ganun na usapan.
Oo nga, dahil pinipilit ko eh. Pinipilit kong hanapin, nahirapan ako hanapin.
Na.
Actually pag nagdududa ako sa sarili ko, no? Gusto ko siyang panoorin eh. Dahil yung self-esteem ko ay bumabalik. No?
<laughs>
Pag pinapanood ko siya, no? Yung kumbaga nagdududa ka sa sarili mo, oy, ikaw ba ay masamang tao? Ikaw ba ay walang karangalan? Ikaw ba ay hindi makatotohanan? No? Ikaw ba ay pag nagdududa ako, papanoorin ko lang si Harry, babalik na uli yung aking self-esteem.
Babalik yung tiwala ko sa sarili ko, no? Kaya medyo hindi gano'n kadali eh, na tignan siya as heroic, no?
Eto,
As heroic. Pasensya na.
Okay.
Oh, pasensya na. No? Hindi ko kaya.
Oh, mukhang malabo naman makita siya bilang isang bayani, no? Lalo kung babalikan natin yung kanyang mga pagkilos, kung paano siya sumali sa kabastusan no nakaraang administrasyon, di ba? In particular, yung pambabastos dito kay dating Senador Leila de Lima. Pero be that as it may, hindi ba parang nabibigyan din ng ano, fodder, F-O-D-D-E-R, hindi tatay fodder, ng mga kongresista itong si Harry Roque, kumbaga bala na lang para makapagpaawa, to gain public sympathy.
Oo. Oo. Duda nga ako eh. Kahit
Duda pa rin.
Fodder. <laughs> No? Kahit father.
DDER. <laughs>
Oo. Kahit yun ay tingin ko medyo mahirap, no?
Talaga?
Kaya nga kahit balik-balikan ko yung Biyernes na nagtatawag siya ng People Power sa EDSA Shrine, medyo wala eh, wala akong inaabutan eh. Dahil wala naman talagang sasama sa kanya eh. No? Lalo na yung huli niya, yung nagalit pa siya doon sa mga minobilize nila para kay Quiboloy, no? Dahil pinapakain naman daw niya, bakit iiwanan siya. So, wala eh. Tingin ko kahit anong gawin niya ay mahihirapan na maging kwan siya eh, na maging, anong tawag diyan? Mahihirapan na kaawaan siya. At maging rallying point ng sambayanan.
Actually,
Paano yung sinasabi niya kasi? Parang ini-invoke niya na siya ay maging rallying point laban dito sa napaka-corrupt na institusyon ng Kongreso. No? Yun ang kanyang ini-invoke doon sa kanyang kwan eh. Sa kanyang isang beses ko lang pinanood na post sa kanyang Facebook.
Okay. Actually, 2 weeks ago, nakausap ko si Congressman Ace Barbers. Napag-usapan din namin yan. And then, ang sabi naman niya, ang advice niya kay Attorney Roque, ipaparaphrase ko na lang pero sabi niya, you're not a very important person. So sabi niya, disabuse your mind <laughs> into thinking na you are a very important person dito sa scheme of things. Kasi nga, yan din yung tipong basa niya eh. Mukhang nagpapaawa and trying to make a martyr out of himself. Parang ganun yung dating sa kanya at least.
Oo, yun ang predicate niya sa simula pa lang eh. No, na siya ay tinutugis, no, dahil siya ay parang catalyst eh. Siya yung naglabas, siya yung nag put on the defensive sa presidente, sa gobyerno. Parang ganoon yung kanyang premise eh. No, kaya napaka-importante niya, kaya tinutugis siya. Parang talagang walang sense of circumspection eh. Hindi niya nakita kung paano yung kanyang mga sariling mga kadaldalan, yung kanyang sariling mga sinasabi ang bumabaon sa kanya.
Ang naglulubog sa kanya sa kumunoy. No? Hindi niya maisip 'yun eh. No? Lahat ito ay tungkol sa mga tumutugi sa kanya, nagpe-persecute sa kanya. Nakalimutan na niya na naiwanan niya yung kanyang mga bank account doon sa kwarto ni Mr. Supranational sa POGO Hub sa Porac. No? Nakalimutan na niya na siya yung humarap para sa kay Cassandra Ong sa PAGCOR. Sabi nga ni Congressman Luistro, eh <laughs> yung kanyang mga ginawa, yung kanyang pag-follow up sa PAGCOR, yung kanyang pagtawag, yung kanyang pagdala kay Cassandra Ong sa PAGCOR, yun ay ini-implicate na siya eh. No? Ini-implicate na siya sa POGO. So nakalimutan niya lahat yun. No? Nakalimutan niya.
Meron pa isa. Meron pang isa. Kasi pinag-uusapan natin dito string of coincidences, di ba? Yung bahay ni Harry Roque sa Tuba, Benguet, yung napakagandang bahay doon. Eh, for of all the houses sa buong Pilipinas, bakit doon pa matatagpuan na nakapirme or nandun at least, no, yung isang puganteng Chinese at yung isa pang person of interest na hinahanap ng PAOCC, no? Sa dinami-dami ng bahay sa Pilipinas.
<laughs> At ang paliwanag niya ay hindi naman daw kanyon pugante. Hindi naman siya involved sa POGO. Siya ay isang turista na mahilig mag-golf. Until lumabas yung mga dokumento na siya ay pugante, siya ay kriminal, no, siya ay konektado sa POGO. Ang una pang nagdepensa sa kanya ay si Harry Roque. Walang daw yung turista na mahilig mag-golf. No?
Yun nga.
So,
So what are the chances, di ba? Bakit hindi nahanap sa bahay ni Llamas? Bakit hindi nahanap sa bahay ko?
Oo nga. Oo nga.
Di ba?
Oo. Oo. Maliban pa sa <laughs> baka nervyusin sa bahay ko yan. <laughs> Sa dami.
<laughs> Hindi, kumbaga, yun nga, para din ituwid natin itong mga, minsan kasi yung pagpapaawa, ano yan eh, nagiging smoke screen, no? Nagiging squid tactics ba? Nako, mababanggit na naman natin yung pusit, no? Para maiiwas yung issue mula sa kanya.
Oo.
Kasi nga, itong mga string of coincidences na ito, meron siyang malakas na basehan, no? Of course, hindi natin sinasabi na guilty na siya. Pero mahirap naman yatang talikuran o magbulag-bulagan dito sa mga coincidences na ito.
Yes. Paano nga ang sineset niya na premise, siya ay being persecuted for his beliefs, no? For his criticism of the president, of the government. Actually, eh, kaalyado niya yung presidente dati. Tumakbo pa siya sa slate ng presidente. Di ba? So, <laughs> medyo yung kanyang mga pinagsasabi doesn't hold water.